Ano, ganyan lang. Okay, relax lang. Huwag mo lalabanan. Relax lang. Yan. Hayaan mo lang siyang... Hindi naman masakit yan yung mga ganong adjustment. Relax lang. Yan. Hmm, higa kang patihaya. Sige, balik mo muna yung slipper mo. Meron nga ng towel, towel Roy. Yan. Dito siya. Taas pa. Turo nyo mo mismo. Para hindi na ako magkamali. Isang pag ganon, isang strap.
Oo, dito. Tas dito masakit na rin siya.
Okay, sige. Masakit na rin dito sa damay na rin.
Ito dumadamay na rin. Oo.
Pag pinindot ko to yan.
Wala na, okey na.
Wala. Dito, ito, pinaka-main o sa mis mismong joint pa. Saan banda? Sa pinaka, saan yung pinakahangganan sumasakit talaga?
Hanggang dito.
Hanggang dun nga sa junction. Oh, sige. Kailangan kasi maliwanag para alam ko kung paano gagawin. Abot pala ron sa pinaka ano eh, sa pinakasingit eh. Eh, ito na yun oh. Oh, junction na yan eh. Nandito na nakakapit yung mga tendons pa ganyan. Yung quadricep na yan. Relax lang. Hmm. Damay natin din tong sumasakit na rin tong kabila, di ba? Hmm. Yung ginaganyan-ganyan sa'yo, normal procedure yun talagang i-stretch yun kasi pag na-hamstring ka, normal yan ka.
Oo nga sabi ko ayoko nun ayoko nun parang magtatagal lang ako sa gano'n.
Kaso hindi dito, sa, sa'yo, dun kasi medyo matagal. Sa akin hindi. Mga ilang stretch lang tapos
Oo.
iba-iba kami ng method eh. Hawakan niyo po yung private niyo.
Hmm.
Ayan, hawakan niyo.
'Pag nagpapahinga siya 'no, tas sa gabi ang kirot-kirot niya 'pag natutulog na ako.
Lahat po kasi ng pangyayari pagka na, siyempre ikaw, base nga sa'yo, nagbabike ka, nagtitennis ka, nag-ano ka, nagpapanran ka. Pag nakapahinga na yung mga dun yan magrereklamo kung kailan nakapahinga ka na, dun na yan <laughs> magrereklamo. Pero that's normal kasi, buti nga, sporty ka eh. Pero madali lang tong kaso. Madali lang tong kaso.
Sakit niya, eh, parang dati kasi naglalaro naman talaga ako kaya nawawala, eh, ngayon lang hindi. Siguro dahil sobrang nagkasunod-sunod yung event.
Baka, sa bagay, sudsud yung event mo.
<coughs> Mm. Tingin ko dito ako na-injured sa ano, eh, kolehi sa C S A.
Hmm.
Naglaro rin kasi kami diyan nung nakaraan.
Tas walang masyadong warm up.
Okay, relax lang. Sige. Laglag mo lang, laglag mo lang. Sige. Bitawan mo lang muna.
Ayun, masakit siya.
Bitawan mo lang. Sige, laglag mo lang. Sige, hayaan mo lang muna masaktan ka. Sige, laglag mo lang, laglag mo lang. Sige lang, laglag mo lang hanggang sa kaya. Okay. Relax lang, huwag mo labanan. Pag maganyan, masakit.
Hmm. Di.
Dito tayo, pag ganito tayo. Huwag mo labanan. Okay, relax lang. Isa pa. Yo. Tingin pang pauroy. Tagilid kayo, ma'am. Kasama na yung balakang. Okay, relax lang. Huwag mo lalabanan. Sige, laglag mo lang. Hindi masakit to. Yan. Yan. Isa pa. Relax lang. Kabilang side. Carl, pakuha ka ng isang towel. Okay, relax lang. Huwag mo lalabanan. Laglag mo lang. Sige, laglag mo lang. Huwag mo tigasan yung balakang mo. Okay, dapa.
Tsaka iniwanan.
Labas mo yung kamay mo, ma'am.
Kabila po.
Yan. Huwag mo lalabanan. Relax lang. Okay, relax lang. Laglag mo lang katawan mo. Yan. Roy, damay mo yung balakang niya, Roy. Tihaya kayo, ma'am. Okay, tihaya.
Straight lang. Yeah. Oh. Oh, mas maganda ngayon. <laughs> Okay. Oh, try mo ngayon i-ganon-ganon yan. Normally, ang matitira dyan, siyempre may traumang maiiwan. Kailangan, tandaan natin ulit, pag in-adjust yung ganito, mga lahati o mas, mas maliit pa yung sakit. Hindi yung ganito, pagkatapos i-adjust, para lalong sumakit ah, hindi pwede. Try mong mag-move. Sige, mag-move ka. Pati yung balakang mo, check mo, pati yung ano mo. Sige.
Hmm,
Ano? Ha?
Wala.
Wala na? Ano?
Nawala, wala akong nara wala akong wala akong nararamdaman ngayon.
Nawala. Kasalanan mo yan, pumunta ka rito. <laughs> Okay, in-adjust ko dito sa pinaka-junction. Kasi, siyempre dito nakakapit yan, ma'am eh.
Nandito nga yun
Nakakapit yan dito. So, talaga makaka-apekto siya. Kasi kailangan, yung tanungan din, yung assessment, kailangan masabi mo rin lahat kung ano nangyari. Kasi kanina, hindi ko na sana aatake. Siyempre, depende na sa akin. Baka ano lang to, baka haplos lang ng pagmamahal. Eh, base sa'yo, na-slide ka pa, nabikaka ka pa, eh, di adjust natin yung... Okay, wala na, o di pahinga lang muna. Sporty ka pala, diretso mo lang yan. Pero for the meantime, at least, kahit four to five days, rest muna. Okay? Thank you so much.